Oh, yan. Panibagong araw, panibagong delivery tayo. Etong vape bands natin. Shoutout natin yung kumuha nito, si Boss Julius. Ayan yung, yan yung collaboration ng vape tsaka bands. Tapos ito kay Boss Kenneth naman. Ayan. Bali, available pa rin tong kan natin, pre-order natin sa vape bands. P M lang kayo kapag ka gusto nyo. Yun naman, at easy natin na three fifty bone. Ah, kay Boss Eugene yan. Tapos, yung mga vape tees natin, yung kaka-unbox ko lang. Kinuha na lahat yan ni Boss J M. Nakyo ni Boss J M ito. Tapos, dinagdag niya pa tong vape slide natin. Ayan, solid yung vape slide na yan. Sa mga naghahanap ng vape slide, ayan, meron na tayo dito. Bali, may available pa ako. Kapag hindi nyo naman size nito, ongoing pa rin yung pre-order natin. P M nyo lang ako para may kuha ko kayo sa Japan. Punong-puno yung box natin. Kasya kaya sa motor to? Ish. Ayan. Kasya, kasya. Yan, kasya. Iwalay na natin yung easy para mapagkasya natin. Let's go. Ayan, apat.
Yan, nabili niyo yung motor na yan.
Hindi. Sinalala sa akin yan, sir?
Santos.
Ah? Oo, oh, Santos.
Ano naman?
<laughs> twenty.
Yan, nalaga man ako ko ninyo.
Ah, oh, baka hindi niya nakukunin yan. Kahit isang buwan na mahigit. Labas ko lang naman. Lahat.
Kailangan na kopya talaga.
Okay. eighty-eight.
One. Two twenty-seven, sir. Pick up and diet na kaya, sir. Ito na talaga. Boss, unalis biyak ni Trend Simba, sir.
Simba.
On. Kasi ito na open niya. Nga may resibo yun, sir. Kaya may tracking number.
Wala naman na magkakala. <laughs> Kaysa masira.
Tapos na, ay na. Ay, si Papa. Ay, Papa. Papa, Papa. Ano, ma'am?
Yan, sa ibabaw.
Yeah. Huwag ka magagalit.
Oh, huwag kang magagalit, sir.
Huwag ka magagalit, sir. Ito, ano.
Hmm.
Wala naiwan, sir.
Wala naman. <laughs> Hindi naman siguro mawawala yan. Hindi naman ginto eh. <laughs> Hindi nila mabibenta yan eh.
seventy, six, thirty-four. one thousand eight hundred twenty-nine, sir. Yung shipping.
Oh.
Plus five hundred fifty-two. two three eighty-one lahat po.
Two, three.
Yes po. two three eight one. one, two, three, four, five.
Two, one. Thank you.
Thank you.
Sige ma'am, thank you.